Alam mo ba? Honey, isa sa pinakamatamis at pinakakilalang produkto na galing sa likas na yaman. Pero alam mo ba kung sino ang nasa likod nito? Walang iba kundi ang mga bubuyog. Pero hindi lang sila tagagawa ng honey, sila rin ay may mahalagang papel sa ating ecosystem. At alam nyo ba na tuwing May 20, ginugunita natin ang World Bee Day? Ito nga ay alinsunod sa pagkilala sa kapanganakan ni Anton Janša, ang pioneer sa modern beekeeping mula sa Slovenia. Ipinatupad ito ng United Nations General Assembly noong 2017 upang bigyang pansin ang mga suliranin at banta sa mga bubuyog. Pero bukod sa paggawa ng honey, ano pa nga ba ang mahalagang gampanin ng mga bubuyog? Sila rin ay mga pollinators, ang naglilipat ng mga pollen mula sa isang bulaklak patungo sa isa pa na mahalaga sa pagbunga ng halaman, prutas at gulay. Ang estratehiyang ito, ginagawa ring negosyo ng mga beekeeper. Sa Pilipinas, nagkakahalaga ng 500 hanggang 2,000 ang pag-upa ng mga kolony ng bubuyog para tulungang mamunga ang mga pananim, lalo na kapag nagsimula na ang mga itong mamulaklak. Katunayan, isa sa bawat tatlong pagkain na kinakain natin araw-araw ay gawa sa tulong ng mga pollinators tulad ng bubuyog. Pero sa likod ng maunlad na negosyo ng pagbububuyog, mayroong kinakaharap na banta ang industriya. Ito ay ang lumiliit na populasyon ng mga bubuyog sa buong mundo. Sanhi ito ng polusyon, pagkasira ng kanilang natural na tirahan, climate change at labis na paggamit ng mga pestisidyo sa mga taniman. Sa Pilipinas, may mga grupo ng mga magsasaka at environmental organizations na patuloy na nagpapaalala tungkol sa bantang ito. Sa ilalim ng Department of Agriculture, may ilang training programs sa beekeeping na nilalayong itaguyod ang pag-alaga sa mga bubuyog at ang kanilang kaligtasan. Hindi lang kasi sa kalikasan sila mahalaga. Mahalaga rin sila sa kabuhayan. Maraming lokal na produkto ang umaasa sa honey at wax na gawa ng mga bubuyog. May mga local bee farms sa Benguet, Palawan at Davao na patuloy na lumalago at tumutulong sa komunidad. Ngayon, alam mo na!